At eto na nga guys, at luto na ang aming ulams for today's video. Ayan guys, ang inihaw na pampano na napakasarap. Na ang sausawan po natin ay toyo with kamatis at with chili red. Ay, nako naman yarn. At guys, syempre may partner din po dyan ay kanin at royal para mamaya after natin kumain, lalabas ang ating kulit. Sana all. At meron din tayo dyan guys, reserbang kanin. Instead na mabitin po tayo, ayan yung kanin, mainit-init pa. Ay, nako, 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 nako. Mapapalaban na naman kami ni Paddy Men sa kainan nito guys. Talaga naman. Ayan guys, at isang nakakagutom na tanghali na naman ngayon mga madamdamin. Kasi naman nakakagutom na talaga eh. Naamoy ko pa lang tong inihaw na pampano. Sabi ko nga kay Darling, bilisan na yan. At talaga namang yung tiyan ko ay kumukulo-kulo na sa gutom. Kasi naman guys, alas 12 pasado na naman mga madam. At late nga po kami nagluto ngayon. Kasi nga hindi namin alam kung ano po ang iuulam namin for today's video. At sabi ko nga kay Paddy Men, sabi ko gusto ko po ng inihaw na pampano. So, ayan po guys, nasunod naman po ang aking request. Ayan, kaya thank you so much darling. Ayan guys, tingnan nyo naman no. At nalit nga po ako mag-video dyan. Gawa nga po ng nagbabantay din po ako ng tindahan namin. Ayan, sabi ko nga sa sarili ko, ay mag-video nga muna ako kasi nga wala na po kaming updated na video. Parang latest na video, ganun. Ayan, di ba? Ay, si Happy po nga pala dyan ang nag-iihaw. Ayan, siya naman lagi yung nagluluto. <laughs> Ay, nako naman yarn. At ang alam ko lang, sabi niya, alam ko lang daw ay kumain, ng kumain, ng kumain. So, ayan guys. Meron naman akong ano dyan guys. Anong tawag dito? Ambag. Nako naman yarn. Yun pala yung tamang word doon mga madamdamin. Diyos ko naman. Sa sobrang gutom ko na nga mga madam at wala na nga po talaga ako maisip na word. Ano bang sasabihin ko? Diyos ko, grabe na talaga yung gutom ko, no? Kumakalam na talaga yung sikmura ko. At sabi ng mga bulate ko, pakainin nyo na ako. Kaya bilisan mo na dyan, darling, ang pag-iihaw mo. Talaga naman. Kayo nga pala mga madam na nanonood nitong video ko guys, ano nga po palang ulam ninyo? Ay nako naman yan, I hope masarap din tulad po namin na ang ulam namin ay sobra naman talagang napakasarap talaga naman yan. Yung sarap niya hindi ko Mapaliwanag, guys. Grabe. <laughs> Hindi ko pa nga ano eh, hindi ko pa nga natitikman eh. Hindi, natikman ko na talaga yun mga madam. Talagang masarap, malasa, malambot. Ayan, kaya nga gustong gusto ko yan eh. Although medyo mahal siya, pero sulit naman po yung lasa niya. Hindi ka magsisisi talaga mga madam. Ayan. Kung wala po kayong ulam, ayan, pwede naman po kayo pumunta dito sa aming bahay at share po tayo ng ating pananghalian. Ayan, sobra naman po sa amin yan ni Paddy Men. Kasi meron pa naman po kami dyan gulay, di ba? Meron tayong gulay para sa extra natin, para meron din tayong veggies, tsaka meron din tayo dyan pipino. Ayan, di ba? Ayan, maraming salamat guys sa inyong panonood. Mwah! That's it!